Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday.
Thank you.
Anong mahambal mo ang birthday wish mo?
Thank you so much.
Ang birthday wish mo ya?
Wish ko.
Good health lang.
Tapos, more popo to come.
Ano kuno?
Salamat sa inyo.
Popo?
Sa inyong tanan nga ginhimo niyo kong cameraman. Ang saya-saya ko kaya. Habang happy kayo.
Oo. Nakikita ko rin sa mukha mo na masaya.
Manang karon nami kanta ta nga nag-amo.
Kaya nga masaya yung kanta. Parang minamadali niya.
Birthday ko lang, madali niyo papatyon. Bullshit kayo.
Hindi man ano si Puso. Kanta ba pag birthday ni Rosanne, mga langon-langon. Tapos pag birthday niya man.
Ang birthdayhan niyo lang pagkantahan sila.
Sige na, at least happy ka, nakikita ko naman happy ka.
Salamat. Dunlan tuloy, oh. Ako ang ginakantahan, ikaw lang ba?
Wala mo kang ginapunggan niya magkanta.
Ako ang ginakantahan sa malumanay nga kanta. Ikaw sina da ang nadulaan ginhawa. Karon, ako pa sinang mabasulan. Ay, ako ang kinantahan. Ikaw ang nagkurog.
No, hindi ko ginawa.
Tama na, ina.